Hello po, mga katambay. Ah, si Kabayan Manong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ngayon po, ah, pag-usapan po natin ang dating Pangulong ah, Duterte at ang ating ah, Vice President ah, Inday Sara Duterte. Ah, kasama na rin po sa investigasyon ng, ah, ng Supreme Court ng ah, Senado sa pangunguna po ni Supreme Court ah, Risa Hontiveros na isa ring senador. At ngayon po eh, siya ang Supreme Court ng Senado dahil sa kanyang ah, prosigido at agresibo na pag-iimbestiga sa S M N I kay Pastor Quiboloy. At ngayon naman, isinama na rin po sa investigasyon ni Supreme Court uh, Risa Hontiveros ang uh, dating Pangulong Duterte at ang ating V P Sara Duterte. Pakinggan po natin ang mga aligasyon na sinasabi po sa Super-, Supreme Court ng Senado. Ito po, saka po tayo magbigay ng komento mga katambay. Pakinggan po natin.
Nadawit na rin sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng Senado kaugnay ng umano'y samot-saring pag-abuso at paglabag sa batas ni Pastor Apollo Quiboloy. Isang testigo ang nagsiwalat na nakatanggap umano ang mag-ama ng mga bag na naglalaman ng baril mula kay Quiboloy. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Malalaking bag na may iba't ibang klase ng baril daw ang natanggap ng mag-amang Duterte mula kay Pastor Apollo Quiboloy. Nakita raw yan mismo ng dalawang mata ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si alias Rene. Nangyayari raw ang transaksyon yan sa lugar na tinatawag na Glory Mountain.
Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Chopper ang sinasakyan papunta sa Glory Mountain. Walang detalye kung saan ang eksaktong lugar na yan. Basta dyan daw dinadala yung mga miyembro na kailangan daw iwasto ang pag-uugali. Ipinakita ng News five kay alias Rene ang eksklusibong video natin noon sa sinasabing sanktuaryo ni dating Pangulong Duterte. Kinumpirma ni alias Rene na bahagi nga ito ng sinasabing Glory Mountain. Hindi naman malinaw kung para saan ang mga baril na kinuha ng mga Duterte. Hindi rin naman lingid sa kaalaman ng marami na supporter ng mga Duterte ang pastor. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng mag-amang Duterte pero wala pa silang sagot. Ikinwento rin ni alias Rene sa pagdinig kanina ng Senado ang mga bangungot na naranasan niya sa kamay ni Pastor Quiboloy at sa mga matataas na opisyal nito. Kitang nanginginig pa ang kamay niya habang binabasa ang kanyang salaysay kung paanong ang alok sa kanyang scholarship ay humantong sa sapilitang panlilimos sa lansangan. Tatlong libong piso ang kota kada araw at kapag hindi naaabot, dusa ang sasapitin.
Nagpanggap po akong pipi at bingi. Kung hindi ko po ito maabot, ay Papaluin po ako at di, ko, di pa ako papakainin.
Mas matindi ang pressure sa kanila pagtunton ng ber months. one point five million pesos ang kanilang kota sa pamamalimos. Bukod dyan, nakaranas din siya ng pangmomolestya mula sa mataas na opisyal ng Kingdom of Jesus Christ. Pinagtrabaho rin ng walang sweldo si alias Rene bilang researcher ng S M N I News. Researcher daw siya sa umaga at nanlilimos pagsapit ng gabi. Nang hindi na makayanan ng pang-aabuso, umalis na siya sa S M N I. Dito raw siya binalaan.
Uh, huwag na huwag daw ako magsasalita tungkol sa kingdom, anong mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain. Kung hindi, ipapakulong daw ako at maw- mawawala ako dito sa mundo.
Sinegundahan naman ng mismong apo ni Quiboloy ang mga akusasyon ni alias Rene. Siya si alias David. Nagtrabaho din daw siya bilang cameraman sa S M N I at nakaranas din ng torture.
Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung, yung ulo ko. ten years na, na, na nakaraan, pero naalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Nilagyan nila sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko.
Ayan po.
Depensa naman ng full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ.
Ah,
This is a religious organization, a corporation sole.
putulin na po natin mga katambay ang, ah, ang Supreme Court, ang Korte ng Senado. <laughs> Nakaka natawa lang po ako, pero nakakalungkot din po. Kung totoo po ang sinasabi ng mga, you know, mga witness, ang sinasabi po ng uh, Senado, lalo po sa pangunguna ni Chief Justice uh, Risa Hontiveros, siya po ang Supreme Court ngayon sa Senado. Dahil walang tigil na investigasyon ang ginagawa po ni Senadora Risa Hontiveros, mga katambay. At ngayon po, uh, kasama na po ang uh, mag-ama, ang uh, dating Pangulo Duterte at ang V P Sara. Hindi nyo ba napansin? Talagang pinupuruhan po talaga. Pilit idinadawit po sa mga issue na lagi lang sinasabi, puro di umano. Di ba? Puro di umano. May nakitang bag na puro baril. Pwede po ba sa kaso yon? Pwede po ba dalhin sa korte yon? Mga di umano na nakita? Di po ba? Kaya itong ginagawa po ng, uh, ng huwes at ng judge na si Risa Hontiveros sa Senado, eh moro-moro po ito. Di po? Ito po eh part ng politika sa tingin ni Kamanong. Politika po ito. Hindi po ako Pabor sa ginagawa po, kung totoo ang sinasabi ng witness na pang-aapi na ginagawa po ng pastor na si Apollo Quiboloy, eh hindi po yan ang tamang venue, mga kababayan, mga witness, mga inapi. Ang tamang venue, magsampa po kayo ng kaso dahil ang bibigat po ng paratang nyo, mga kababayan. Ang bigat ng paratang nyo kay Pastor, Pastor Quiboloy. Dadalhin nyo sa korte yung mga problema, umiiyak pa kayo. Yan po, usapin po sa korte yan. Pero kung ang tingin nyo po, ang korte ang Senado, eh, dyan nga kayo napunta. Kung ang paniniwala nyo, Senado ng naging Supreme Court at ang naging korte ng Pilipinas. Eh, nakakahiya lang at nakakalungkot. Nakakahiya po sa mga nakakaintindi sa batas, mga katambay. Nakakahiya po. Eh, yung ginagawa po ni Senadora Risa Hontiveros, hindi po pang Senado na po yan eh. Kumpleto sa ebidensya, anda, may mga witness, pero sa Senado mo dinadala. Di po ba? Ano si, ah, di ba nakakahiya sa korte natin? Nagpapangsyon ng korte ng buong Pilipinas. Di ba? Parang ginagawa mo sila mga, you know, wala silbi. Ang korte natin, puro Senado lang ang may silbi pag-iimbestiga ng mga ganyan katulad na kaso. Meron pang mga rape, di ba? Mga pang-aabuso, di ba? Meron pang labor, di ba? Usapin pa sa dole, di ba? Napakaraming akusasyon na pinapataw at ibinibintang kay Pastor Quiboloy at kasama pa ngayon ng mag-ama na Pangulong Duterte at Sara Duterte. Mga, di ba, baril. Matindi pong akusasyon yan dahil baril po yan, di ba? Nakakalungkot lang mga katambay. Ganito na po ang nangyayari sa ating politika ngayon. Talagang tatrabahuin at tatrabahuin kasama ang Senado, di umano, ang media, ang Kongreso, at ang ating pahamal- pamahalaan. Sa tingin ni Kamanong, parang nakasuporta magmula sa taas. Hindi niyo po ba napapansin mga katambay, komento ni Kamanong, magmula sa taas nag-uumpisa, parang may kumpas. You know? May kumpas sa media, sa Senado, sa Kongreso. Iisa ang tinutumbok nila. Di ba? Puro Duterte. Para pabagsakin. Malaki talagang tinik sa kanila ang mga Duterte, lalo sa twenty twenty-eight. Sa tingin ni Kamanong. Ito po, yung ginagawa po nila na pagpabag, pagpabagsak sa mga sa mga Duterte, lalo sa kay Quiboloy, kasi meron siya istasyon na nagamit din ng Pangulong Marcos, yung istasyon ni Quiboloy. At pilit din nilang pinababagsak yung istasyon ni Quiboloy kasi magagamit din ng pamilya Duterte sa twenty twenty-eight. Di ba ba?
Diba? Parang, you know, pagka ginamitan mo ng logic, di ba mga katambay? May pattern. Talagang pababagsakin lahat ng nakadikit sa mga Duterte, babagsak. Katulong po ang mga makakaliwang grupo, media, pamahalaan. Iisa po ang layunin nila. Iisa, isang kompas. Pabagsakin ang popularidad ni Sara. Pabagsakin ang matandang Duterte. You know, sabay-sabay na. Nakakalungkot. Wala na silang iniintindi kundi politika, pati sa Senado. Di ba? Yan ang ginagawang trabaho sa atin. Lalo itong si Risa Hontiveros. Daan-daang milyon ang budget niya isang taon, di umano. Yan lang ang ginagawa niya. Investigasyon na hindi naman niya trabaho. Anong batas ang maipapanukala niya riyan? Eh, kumpleto na batas. Sa rape, may batas na tayo. Di ba? Sa pang-aabuso, may batas na. Ano pa kayang batas ang gagawin ni Senadora Risa Hontiveros dyan sa mga hearing-hearing na yan, mga katambay? Ano po sa tingin nyo? Mag-comment po kayo dito sa ating comment section. Baka merong hindi alam pang batas si Kamanong na po pwedeng gawin ni Risa Hontiveros. Pati doon sa dole, you know, sa mga swelduhan na hindi nagpapasweldo ng tama ang mga Quiboloy. O, di po ba may batas na rin para doon? Isa lang talaga nakikita ni Kamanong eh, na ewan ko kung nakikita nyo, politika, di ba? Pabagsakin ang mga Duterte, ang Sara Duterte. Siya rin na nag-umpisa nun, kung natatandaan nyo, sa Senado. Siya din, si Chief Justice Risa Hontiveros din na nag-umpisa na pagbintangan yung confidential fund. Nasaan na yon? Napakalaki rin ng ebidensya ni Chief Justice uh, Risa Hontiveros. Kumpleto siya na yung one hundred twenty million, eh ginastos daw ni Sara na siyam na araw, sampung araw. Di ba? Nasaan na yon? Wala na yon, natabunan na. Kasi wala silang proof na yun ay talaga may anomalya. Di ba? Kompleto. Kompleto ang resibo nun. Ipinasa sa, di ba, sa audit, sa C O A. Ang C O A, di ba? Inaudit nila, wala sila nakuha, nakita anomalya. Tumahimik. Tahimik na sila, pati mga kaliwa, sa confidential fund. Pero ngayon, ito naman. Di ba? Sa armas naman. You know, titirahin ka naman sa armas, sa mga barel. Di ba? Mga di puro, di umano. <laughs> Itong Senado, itong Bagong uh, korte ng uh, Pilipinas. Ito na ngayon ang bagong korte ng Pilipinas eh. Ang Senate, you know, Justice of the Philippines. <laughs> Sa tingin ni Kamanong. Kaya lahat po ng mga problema po, lalo eh yung mga sikat at matataas ang rating sa politika, ito po ang maghi-hearing ngayon. Ang uh, Senate Justice of the Philippines sa pangunguna po ni Supreme Court Risa Hontiveros. Di ba? Eh kung nahandyan pa si sina, dati Senadora Leila de Lima, kasama pa yon. Saka si dating uh, Chief Justice din na si Antonio Trillanes, kung senador pa yon. At isasama pa natin yung dating senador na natutulog di umano sa Kongreso, si Franklin Drilon. <laughs> Di ba? <laughs> Yan po ang mga talagang uh, Senate Justice of the Philippines. Ibang klase na tayo talaga ang politika sa Pilipinas. Susunod naman yan, Kongreso naman na maghi-hearing. <laughs> Pero nakita niyo ba may naipakulong na sila? Nada. Pero inuubos nilang pera dyan sa hearing, hindi libre yan. Milyon ang inuubos nila dyan. Milyon-milyon. Di ba? Pero wala pang naisasampang kaso, di ba? Puro, puro doon lang sa Senado. Nakita niyo ba? Papa, kung ako man si Aposto, Pastor Quiboloy, hindi ako pupunta riyan. Bakit ako pupunta diyan? Nakita niyo yung yung approach ng salita ni Chief Justice Hontiveros? Di ba? Sa salita niya, eh, bias na siya eh. Di ba? <laughs> Nag-iimbestiga siya, pero bias na siya magsalita. <laughs> Na may kasalanan na agad si Quiboloy, di ba? Ganon din ang mga Duterte. Paano ka pupunta sa isang korte na Senate uh, Justice of the Philippines kung yung mag-iimbestiga sa'yo na judge, eh bias na agad, di ba? <laughs> It's unfair, di ba? Ay nako, only in the Philippines. Mga kababayan, yan po ang mga klase ng mga senador natin sa Pilipinas. Yan ang ginagawang trabaho sa atin. Gumagawa sila ng paraan para makatulong sa ating mahirap. Una-una, pababain ng bilihin, ang bigas, di ba? Ang pamasahe, gasolina. Ito po ang trabaho. Kaya itong mga ito, kapaki-pakinabang ginagawa sa atin, sa ating mga kababayan. Napakasarap po at napakasarap panuorin ng ating mga senador, ang ating mga congressman. Talagang nagsusunog ng kilay, nagpupuyat, you know, nag-iimbestiga kung paano pabababain ng kilo ng bigas. <laughs> Mga katambay. <laughs> Di ba? <laughs> Ay nako, nakakatuwa at nakakalungkot. Dadaanin mo na lang sa tawa, mga katambay. Uh, yun lang po ang uh, komento ni Kamanong sa sa Senate the Justice of the Philippines sa pangunguna ni Chief Justice Risa Hontiveros, <laughs> mga katambay, at sa walang kakwenta-kwentang di umano na tumatanggap ng bagbag kasama pa si V P Sara ng barel.
<laughs> Ay nako, talaga makasira lang oh. <laughs> Yun lang po mga katambay. Ah, si Kamanong po natawa sa korte ng Kongreso at ng Senado. Ay nako, <laughs> patawarin. <laughs> Muli po, ah, abangan nyo na lang po isusunod nating mga vlog at kung nagugustuhan nyo naman ito channel natin, eh, konting-konting ano lang po, hiling, request, like din po, share and subscribe <laughs> para naman dumami-dami ang ating ah, subscribers. <laughs> Paalam po. Muli po, mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin. May pag-asa pa, tiis-tiis lang po. Paalam. Bye-bye.